Ano? Eto na, palag na. So, paano nga ba mananalo dito yung mga customers natin? Bagong motor, bagong motor, bagong motor. Yan ang palaging request ng mga customer natin dito. Kailan daw ba tayo magkakaroon ng bagong motor na ipapamigay sa store? Tamang-tama, magpapasko. Paskong bagong motor para sa inyo. Ngayong first anniversary natin sa darating na December four. Ayan, ang mga iniintay ng lahat. Mula ngayon, lahat ng customer natin, mapa-online man yan, ay may pagkakataong manalo ng bagong motor. Kaya tara, kunin na natin ang bagong motor natin. Let's go! Napakasarap naman talaga siguro magkaroon ng bagong motor, lalo na ngayon magpapasko. Kaya yung mga customer natin na palaging bumibili sa store natin, mga pa-physical store man yan or sa online natin, eh ayan na. Ito na yung chance nyo para magkaroon ng bagong motor. Okay? Kaya good luck. Meron pa kayong isang buwan. So ayun mga tol, dito na tayo sa Wheeltek. Ayan. Siyempre, Wheeltek number one, dito tayo palagi kumukuha ng motor na panraffle natin. Tara. Daming motor dito, swerte nung mananalo sa atin. Tara, mamaya sasabihin ko yung mechanics kung paano kayo mananalo. Siyempre, Honda Click yung ating ipapa, ipapa-raffle. Version three. Version two lang yung naano natin, di ba? Post natin. So ngayon, version three na para, siyempre, mas sagad-sagad na, latest, brand new para sa inyo.
Sagad-sagad na.
Ayan na. Oh, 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 bagong-bago yan, Maren. Ikaw mag-uwi niyan sa bahay.
Ay, yan.
Ah, sa shop, di ba? Ganda, oh. Ganda na ng version three. Oh, di ba? Ang presyo nito ay nasa eighty-five K. Yan, ganyan. Ganda, oh. Check natin compartment. Natin compartment, oh.
Maluwag, no?
Maluwag, syempre. Ano? Eto na. Palag na. So, paano nga ba mananalo dito yung mga customers natin? Request nila to. Syempre, magpapasko, kailangan meron daw silang mga bagong motor. So, ayan. Isa lang syempre ang mananalo. Ilalagay na lang namin yung mechanics doon sa description natin sa video na to. So, para sa mga masugid natin at loyal na mga customers natin. So, good luck sa mga mananalo. And uh, sa December four, siguro seven after office ng gabi natin ibubunutin yung mananalo dito. Okay? Maraming maraming salamat. So, good luck. And uh, bago matapos ang video na to, bigyan mo sila ng isang magandang B-roll. Let's go. So, ayun. Magbabayad na ulit tayo, guys. Ayan. Siyempre, para sa mga customer natin to. Love na love ko kayo.
Naulit tong training na to, ah.
Good luck! Good luck! Brum, brum!